Oh, pingalan. Oh, pingalan.
Punta tayo sa sementeryo. Pare. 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 So yun guys, pupunta muna tayo sa sementeryo. Ayan.
Ay, pare.
Pare. <laughs> Tao sementeryo. <laughs> Sementeryo, pare? Dalawa. Ha?
Iba-vlog kan samot.
Ayun, pare. Agsuksi mo labay lang. Ayan.
Paano masabi?
Ayun. May sticker, ada sticker ko mat na, dari kasi sa ano. Kal.
Sige, pare, ah.
Ayun. Eh, pare, ah. Yun. Ah, thank you, pare. Yun, guys. Saan, mamamasyal tayo dito sa may kapatid ko. Isa lang, ate. Magkano?
Bulaklak niya.
Hindi na.
Sabong!
Meron na po saan.
Sabong po.
Hindi, ate.
Thank you.
Thank you rin.
Bulaklak po.
So yun guys, dito nga pala yung sementeryo ng Urdaneta. Puro mo ate. Ito lang. Magkano?
Naman, dapat yung doktora, doktora, pamiling, dapat ko.
Antay kay Jack Pulo, tayo magpan.
Wala, tropa. Ay, ay. Sa gitna ka, ah. May lilinisan?
So guys, dito pala yung papunta sa kapatid ko dito. Diretso lang to eh. Pag galing ka dun sa may gate, ayun, diretsuhin mo lang yung ganyan. Tsaka kakaliwa. Kikiran ka.
So titignan natin kung malinis. Kasi hindi ako nakapaglinis ngayong taon na to guys. Kasi yung nakaraang taon, naglinis din naman kami. So ngayon lang. Saan tayo dadaan? So yun, dito tayo dadaan guys. Yun. Yes. Yun. Dito na tayo guys. Yun. Yan pala yung aking kapatid. Yan. Ito yung kapatid ko. Lola. Ayan, lola ko. Tsaka ng nanay ng lola ko. So yun guys. Adeng, datoy akon. Pasyaran kan. Para kanya yun ni silaw yun ni nanay kan si Kading. So yun, dito nga pala siya nakalibing sa may ano, public cemetery. Ayun. So ito nga pala guys yung sumusunod sa akin. Sumusunod sa akin. Pare, bali bunsong kapatid, ay bunsong lalaki namin to guys. Namatay. Tapos ito. Ito yung lola ko guys. Ay nanay ng lola ko. Guys. Yan, pakalahatiin lang natin yung ano, yung kandila. Tsaka na rin tayo uwi. Once a year lang kasi natin ito madadalaw yung kapatid ko, kaya sulit-sulitin na rin natin guys. Baka sakaling makabalik pa mamayang gabi. Sana nasa maayos kayong kalagayan ngayon. Kung nasaan man kayo. Sige. Bati kayo to yan ay. Adeng. Ito kayo na. Yun guys, punta muna natin yung tito ko dun sa kabila. Yun, titignan natin yung saan banda kasi di ko alam eh.
Ito na lang ni Eva, makabayad ang inutang ko kanya.
Hanapin na lang natin dun. Pero ang tanda ko dun banda eh. So, tara. Samahan niyo ako. At tayo magandang daanan. Yeah. Kaya pabili ako kandila mo. Isa lang po. Guys, di ko alam kung saan yung banda. Ang daanan. Alam ko dito eh. Hindi dito. Dito banda. Dito. Ano? Hindi. Ay, dito sa banda ro. Dito pala sa banda rito guys. Kasi nga guys, isang beses ko lang siya napuntahan. Mula nung nailibing siya. Dun ko lang siya na huling nakasama guys, si uncle ko. Kaya kahit pa paano, pupuntahan natin siya guys. Pero di ko kabisado kung nasaan banda guys, pero hanapin na lang natin. Dito sa banda. Ay, bari. So yun guys, di natin mahanap. Dito sa kabila. Dito sa dulo. Hirap ko ya.
Yun guys, di natin mahanap. Baka nandun sa banda ron. Di ko na kasi tanda yun guys, kaya ano, kakapa na lang tayo ng pupuntahan. Kahit anong oras na tayo makapasada. Puntahan. Di ko na mahanap guys. Di ko na kasi tanda yung ano eh. Ay, pare. Kal. Dito kaya. Yun oh, may pasans pa si tatay oh. <laughs>
Di nagbiro.
Magkaratanggal.
Eh, giri ko. Ati ti tanda ko igid gawin.
Nalipatan mo di kanya ni Uncle Con. Last gamin nga kwa. Idi kwa pa, idi naga natin. Idi living days una. Di tilas nga kwa. Pinangkwak.
Di ka lang kwa ng kwa eh, palatandaan.
Ng bigbig. Ang na ko ano ito nga banda ay mo.
Di na kato na inaim na inaim na kita namin na.
Magaron.
Lagi biro-biro kasi dama dito pader ng kokwa.
Kun may kad. Ay pader uncle.
Oy, natin eh, pader natin na eh. O, balaya mo natin.
Tatay pala yung Jack, birbiro ka. <laughs> Biro ka uncle. Kasakali nga mabiro ka kitoy. Balatanda kami ni. Yun guys. Mag-isang oras na tayo naghahanap. Hindi natin mahanap yung kung saan yung puntod ng tito ko. Sobrang tagal na kasi yun guys.
Yun guys, nahihilo na ako sa kakahanap. Ito, nabot na tayo dito sa may kawayanan. Yun, kawawa naman yung nasa kawayan guys. Ayun. Yun guys, nakita ko na. Woo! Ayun na nga. Yes, sa wakas. Madadalaw na rin kita, tito. Yun. Dumi. Ay, dito pala si tito. Tito. Ito, dito na ako. Yun. So guys, nakita na natin. Ha! Tagal-tagal natin nag-iikot, halos magdadalawang oras na guys. Talagang hindi talaga tayo sumuko. Para mahanap lang si tito ko. Yan.
Bye-bye.
Ayan o guys. Ito pala yung tito ko. Yan. Rolando R. Denford. Ayan o. Yung mga nandito sa baba, di ko alam, hindi ko kilala to guys. Ayan. Ay. Tagal kong hinahanap to guys. Yun. Ito, pasensya ka na ha. Kandila lang may papailaw ko sa'yo. Bibigyan lang kita ng ilaw. Bigyan mo guys, pinagpapawisan na tayo. <laughs> Halos lahat naman yata. Eh, dito banda, halos lahat. Naikot ko na. Buti na lang nakita natin. Ah.
Yan guys, papailawan natin yung tahanan ng tito ko. Grabe. Ito, pinahirapan mo ako dito. <laughs> Talagang di ako sumuko para makita ko lang yung puntod mo. Dahil ganyan ka sa akin noon, ganyan ka sa amin. Hindi mo kami pinapabayaan nung nandun sa Manila ka. Nandun pala kami sa Manila. Hindi kami pinabayaan. Pag nung nagtatrabaho kami guys sa bahay nila dati, nung binata pa ako, talagang di niya kami pinabayaan. Nagagalit pa nga ito si tito ko eh. Pag ano, pag sabi niya sa asawa niya, tignan mo, tignan mo yung dalawa ah. May mangyari lang dun sa dalawa, tignan mo, <laughs> sabi niya pang ganun eh. <laughs> So yun ate, nandito na ako sa puntod ni tatay mo, yan, si tito. Ayun. Dapat titirikan ko na lang siya ng kandila para may ilaw siya. Ayun, sana maging mabuti yung kalagayan nilang lahat kung nasaan man sila ngayon. Ayan. Woo! Eh, pinagpawisan talaga ako guys. Oh. So, kalahati lang muna. Pag nakalahati na yung ano, kandila guys, bansin na rin tayo kasi mamamasada pa tayo eh. Talagang hinanap ko to. Oh, sobrang init. Dito pa lang siya makikita. Halos nalibot ko na yata lahat eh. <laughs> Nagpawisan na tayo guys. Pero okay lang. Okay lang na pinagpawisan tayo at least. Nadalaw natin yung mga mahal natin sa buhay. So yun guys, yung iba nangangapa din sa paghahanap sa mga ano nila eh. Mga mahal nila sa buhay, mga puntod nila. Kala ko kasi dati, yung puntod niya is ganito, nakataas, pangalawa. Tapos dito nakaharap. Kaya yung nahanap ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, isa-isahin ko na lang lahat para makita, baka makita ko, baka sakali. Ayun, dito pala sa side na to. Itong hilera na to pala. Dito ko rin lang pala matatagpuan.
Meron po ng bulaklak. Babalik ko rin lang po.
Paano masabi?
<laughs> Wala tayong mabigay na bulaklak guys, kaya hiram na lang tayo. Ayan. <laughs> Pati yata yung mga atang nila, kunin na natin, lagyan natin dito kay tito. <laughs> Bali, sa kabila na pasyalan ko na yung kapatid ko guys. Tapos ko na rin siya natirikan ng kandila. At sinunod na natin dito kay tito ko. Ayan. Bali, pagkatapos nito guys, mamamasada na tayo. Sobrang init. Grabe yung paghahanap ko. Talagang ano, para kang, alam mo ba yung nangangapa ka sa dilim? Hindi mo mahanap yung gusto mo hanap. <laughs> Pero pag madilim, yung mga asawa natin kahit madilim, nahanap natin eh. Nakakapa natin eh. <laughs>
Oh my God! Wow!
Ito, pasensya ka na, ngayon lang ako nakadalaw sa'yo. Mula nung nilibing ka. Alam nyo guys, nung araw na nagtatrabaho ako doon sa ano, sa may, alam na ito, doon sa Maynila, yung nag-aano pa bahay yata ni Binay dati yun eh. Ngayon, ni pauwi na kami. Sinundo kami doon ni tito ko. Laking tao. Sinundo kami, tas ang init-init, naglalakad. Kita namin, layo pa lang, laking tao. Sabi ko, si tito yun ah. Sabi ko ganun. Di uuwi kami. Pag uwi namin ganun, sasakay kami ng jeep. Pagsakay ko ng jeep, tangina yung pag-apak, pag-step ko ng jeep, pag-apak kong ganun sa jeep, pag-akyat kong ganyan, naputol yung tsinelas ko. Kakahiya. Yun, naglalakad kami, tapos nilakad pa namin hanggang dun sa terminal ng jeep na naman. Habang yung tsinelas ko, dala-dala kong ganyan, yung isa. Nakakahiya. Tapos, bali dalawang jeep yung sasakyan namin guys, tapos isang tricycle. Bit-bit ko pa rin yung tsinelas ko. Tapos nung namatay siya guys, nung ililibing na, di ililibing na siya. Habang naglalakad kami, papunta dito sa simbahan muna.
Bigla ulit naputol yung tsinelas ko na naman. Sabi ko, naalala ko tong araw na to kako. Ito yung araw na kasama ko si Tito Ronnie na pauwi kami dun sa kanila dati dun sa may Santolan, Pasig. Tapos naputulan ako ng tsinelas. Tapos ngayon na nangyari na naman to, sabi ko. Yun guys, habang naglalakad kami, eh bigla naputol na naman yung ano, yung tsinelas ko. Sabi ko, naalala ko to ah, sabi ko. Sama ko siyang Ronnie. Sabi ko, siya na naman yung ano. Ganito naman nangyari nung kasama ko siya. Sabi ko sa'yo. Ang daming lamok. Yun, tito. At paalis-alis na rin ako. So, sasabi ko lang, kahit malayo yung pamilya mo, tito, kaya di sila makapunta o ano man, ang importante, meron ka pa rin pamilya dito sa Pangasinan na nakakaalala at napapasyalan ka. Kahit siyempre hindi na makapunta yung pamilya mo dito. Siyempre sa malayo sila. So kami muna yung bibisita sa'yo dito sa puntod mo. At paparating na lang natin sa pamilya mo dito na kahit papaano okay naman yung kalagayan mo dito sa Pangasinan. Nabibisita ka naman namin. Si tatay bumisita rin yata dito kahapon. Yeah. So, kung nasan ka man dito, sana maging maayos ka. Bali, ganun din lang naman ang sasabihin ng pamilya mo dito. Na maging maayos kung nasaan ka man ngayon. At mahal na mahal ka nila. Mahal na mahal ka namin dito. So hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang ako dito. Iwan na kita dito, tito. Ito, mamamasada na ako. So gabayan mo na lang ako sa araw-araw kong trabaho. Kayong dalawa ng kapatid ko. Sana maging successful lahat ng mga pangarap na ginagawa ko. So, yun. Hanggang dun lang. So, alis na ako dito. Dito ka na, maiwan na kita ha. So yun guys, palibansin na rin tayo. At mamamasada pa tayo guys. At anong oras na rin? Buti na lang nahanap natin. Tignan mo, pinagpawisan ako lalo. Okay lang.
So yun guys. Sa susunod ulit na taon, kita-kita ulit tayo dito sa sementeryo at dalawin ulit natin yung mahal namin sa buhay. So mamasada na tayo, let's go.